Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Personal assistant ni Belle Mariano may isiniwalat sa kanyang live. Marami nga ang kinilig sa mga isiniwalat nga ng PA ni Belle patungkol nga sa closeness ni Belle at sa Pangilinan family. At ayon pa nga dito sa PA ni Belle ay ilang beses na umano niyang nakasama ang buong Pangilinan at si Donny naman ay sobrang close nga sa buong kapatid ni Belle. At talaga namang marami rin ang naawa dito kay Belle sa mga revelasyon nga ng PA niya. Ayon nga dito ay umiiyak na lang umano si Belle sa lahat nga ng mga bashings dito at sa kanya silang dalawa nga ang nag-iiyakan. Kaya naman mga kababi, halina't panoorin natin ang kanyang live.
Oo, na-meet ko na siyempre lahat. Kadaghan na. Lahat naman.
Siyempre, alaga ko yun. At saka parang, siyempre, parang halos 24/7 kaming magkasama. Tapos, di ba? Nasasaktan din kasi ako minsan. Kaya, minsan din patula din ako minsan. <laughs> Patula din ako minsan. Kaya kapag may mga time na ganyan, tapos mayroon din yung time na magsama kami, tas may mga ano, may mga tawag niyan, yung mga humahablot-hablot, yung mga yung parang nananakit. May mga ganyan talaga. Minsan din ano, nakikipaglaban din ako kasi 'di ba, parang ewan ko ba, hindi ko na lang talaga ma-explain sa mga yan. Masaya siguro sila ng ganun. Eh, syempre ako, syempre alaga ko yun. Nasasaktan talaga ako pag mga ganyan, yung mga bash-bash ng ganyan, hindi naman nila alam ang totoo, hindi naman nila alam ang mga nangyari. Tapos kung makapag nag-aalaga, sila yung nakakaalam. Diyos ko. Usahay, patulan dyan ako usahay. Patulan man ko usahay, pero talagsa ra na mahitabo. <laughs> Kay usahay mo katawa na lang man ko, usahay magistorya ming duha. Kanang magabi na, kami ra man ang duha perminte. Example sa mga hotel mi matulog ganyan. So kami ra ng duha. Magistorya-istorya na mi. Then murag kanang maghinilakay na lang ming duha nga.
<laughs> But nang sa nami istorya nga murag sakit bitaw, then ako jud na muna jud nagtulo akong luha kay maluoy man gud ko sa iyaha ana. Then ginaano-ano nako siya nga kinahanglan tatagan mo pa kay siguro inana jud ang buhay, inana jud ang kinabuhi ng artista, ganyan ganyan, nang tatagan mo pa, lakasan mo pa loob mo, ganyan ganyan. So syempre makatulo jud ako unang luha, no, makahilak jud ko ako jud una. Then maglantaw niya sa sakwa, muhilak lang sad siya. So maghinilakay na lang ning duha, ana ra gud. <laughs> Ana lang gud. Then pagkahuman magkinataw anay, dayon lantaw na lang tag horror te. O sige. <laughs> Ana ra. <laughs> Inig human kanang magkatawa na lang mina maghinila parang.